Hi guys! Ayan, may nangangamoy na naman po ang langka. Kaya check po natin ang ating langka dito kung hinog na.
Parang
Ayan, nakita po ng mister ko at tatanggalin lang po ang balot nito dahil nang kaya po namin binabalutan ay para hindi po mabulok kaagad kapag ka yung hindi pa hinog.
hinog na isa. Hinog. Oh, wala na
Kaya ang nangyayari ay ginugulay na namin kapag ka po natusok ng mga insekto. Ayan guys, so kita nyo hinog na hinog na at nabiak na nga, muntik na namang hindi makuha at malimutan kuhain.
Sarap na ng gulay. Diba?
Buti na lang at na
Hinog na.
Hindi ko yata kaya.
naamoy namin at ayan. Kaya makakapag-harvest na naman tayo ng matamis na langka.
Bigat ba? May tali.
Oo nga. Dapat may tali.
Ha? Ang bigat.
Dapat nga may tali niya.
Dahil baka kumalaglag. Kuha tali. Delikado pag nalaglag.
Ayan guys, sa kabila namin ay ayan naman po, malalaki na rin po yung mais. Kaya siguro sa isang buwan ay mag-harvest na rin sila ng kanilang mga mais. Katuwa po itong mga langka namin at talaga namang napakalalaki at talaga naman napakatamis po niya. Maganda maganda po ang lamukot niya, langka na yan. At sobra talaga pong tamis.
Ano may gulok? May kuwan, tali.
And guys, bali dalawa po yung aming makukuha ngayon at ayan, kung sino po may gusto ay pwede kayong sumaglit dito. Kuha na lang po kayo dito.
Yan.
Ang bigat, oh. Grabe, laki-laki.
Teka lang. Teka lang.
Kaya mo, hindi mo kaya. Ah.
Oo, ang laki.
Ah, hinog na rin. <laughs> Dalawa. Kasabay pa.
Yan, napakabango po ng amoy. Talaga namang hinog na. Napakasarap po niyan sa bilo-bilo at pwede nyo rin pong kainin na lang ng hilaw at dahil na napakatamis.
Masinog yan.
Uh-huh.
Tanggalin mo ng ano.
Yung isa hindi. Ah, malapit na rin. Hmm. Ay, may itlog na eh. May itlog ng butiki.
Amoy na rin.
Yan po talaga ang kagandahan dito sa amin sa probinsya. Talaga napakarami po ang pagpipili ang prutas. Basta marami ka rin naman po syempre ang itinanim. Kapag naman di ka nagtanim, syempre wala ka pong mapipitas. Kaya ayan, yan po ang aking mga tinanim noon ay talagang namumunga na lahat ngayon.
Hinog na rin.
Ako po mismo ang nagtanim niyan. Kapag ka nagbabakasyon kami dito ay tanim po ako ng tanim hanggang sa nung tumira na kami dito, ayan, inaani na po namin ang mga bunga lahat.
Pala yan.
Dalawa.
Pero isa lang ang ano, ang hinog.
Oo.
Balutan mo ng bago yung isa.
Ari din. Ah. Pero malapit na rin.
Yun, ako, hinog na.
Ilang araw na rin lang rin. Ah, tali. Ano yung tali? Tatalian para hindi mahulog.
Oh, biak na. Talian po para pag kinuha ay hinog na, ay hindi mabagsak. Sobrang bigat.
No, bagsak din.
Ay, bagsak din.
Tanggal din eh.
Ah, balutan muna.
Binagsak naman ikwan. Saka. Ilan niya sa baba? Dalawa. Isang linggo na lang to. Naputol pala, hindi yung sa pinagkuhan mo. Yun oh, putol na. Ano kaya? Ganda ah, isa pang kilo rin.
Ayan guys, dalawang langkang napakalalaki at nangangamoy na, hinog na hinog na po.
Tulak mo na rin. Hagdan.
At ayan, napakasarap mo niyan. Kung sino pa may gusto ay pwedeng pwede kayong kumuha dito. Ayan guys, <clears throat> talagang ano lang na kapag may tinanim ay marami kang aanihin. Ayan, napakasarap po niyang langka, libreng-libre.
Ganda ng pagkahinog.
Napakamahal po ng kilo niyan kapag ka sa palengke pa kayo bibili. eighty yata, eighty pesos ang kilo ng hinog na langka.
Jackfruit.
Yan, dito po sa amin ay libre lamang po yan. Talagang babantayan nyo lang na mahinog. Minsan po kasi ay nalilimutan na hinog na pala. Nakabalot, ayun, di na nakukuha. Yan, papamahagi po natin yan sa ating mga kapitbahay para po naman makatikim rin sila ng matamis at masarap naming langka. Ayan guys, thank you for watching.